Mabilis tayong mabahala kapag may kumakalat na sakit sa ibang bansa, lalo at galing tayo ng pandemya. Kaya naman hindi maiiwasang mag-alala ng marami sa napapabalitang sakit na anthrax. Bihira ang sakit na ito pero seryoso at infectious. Dulot ito ng bakteryang Bacillus anthracis. Makikita ang bakteryang ito sa lupa, sa tubig at sa halaman, kaya madaling naipapasa sa mga hayop na kumakain ng damo. Wala pa naman pong naitatalang kaso ng anthrax sa bansa ngayong taon, pero binabantayan itong maigi ng pamahalaan dahil sa patuloy na pagtaas ng mga kaso nito sa ating mga karatig bansa. Oras na maglabas ito ng spores o masinghot ng tao o ng hayop, kumakalat ito sa loob ng katawan at naglalabas ng toxins na nauuwi sa iba't ibang sakit. May iba't ibang klase ng anthrax depende sa kung paano nakapapasok yan sa loob ng katawan. Cutaneous ito kung tawagin kung sa sugat pumasok ang bakterya. Itinuturing po itong least deadly sa lahat ng uri. Mayroon din tayong tinatawag na gastrointestinal na nakukuha sa pagkain ng hilaw na kontaminadong karne. Naipapasa rin po ito sa pamamagitan ng pag-i-inject sa mga gumagamit ng illegal na droga. Kabilang naman po sa mga sintomas ng sakit na anthrax ang skin ulcer. Maaari din itong sabay ng pananakit ng dibdib, pananakit ng ulo, hirap ng paghinga, lagnat at sobrang pagpapawis, pagsusuka at bloody diarrhea. Senyales ng anthrax ang pamamaga ng lymph nodes at pagkakaroon ng makakating blisters o ng mga bumps. At risk po sa sakit na ito ang mga magsasaka at nag-aalaga ng mga hayop, mga nagtatrabaho sa laboratorio, mga veterinaryo, mga matadero, gayon din ang mga gumagamit ng iligal na droga. Nalulunasan naman po ang sakit na ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng antibiotics, mga antitoxins at bakuna. Makatutulong naman po sa pag-iwas ang hindi pagkain ng hilaw na karne at pag-iwas sa mga produktong gumagamit ng balat o balahibo ng hayop. Mag-ingat po mga kapatid sa paghawak ng mga hayop lalo na kung galing ito sa ibang bansa. At kung may nais pa kayong bigyan ng linaw, i-ask Doc Dex na yan sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News5.